Ay, sorry. Ay, ang dami pala mga resibo. Kasi ako na ako na.
Bali, eh, nalaglag ako, Sir Graham, sa ano, sa kisame.
Nalaglag ka sa kisame.
Actually, papa-schedule lang po talaga ako para sa frozen shoulder ko, no? Bago dumating po ako. Yung nag-renovate ng bahay, umakyat ako sa kisame para mag-ayos ng kuryente.
Hmm.
Kaya nag- bumigay yung ano. Hindi talaga ako makatayo niyan. Kasi kaya nagpasugod po ako sa sa
Hospital.
uh, hospital po.
Hindi maganda yung tama nito, sir. Ah. Malabo kasi. Pero, eh, tingnan natin ko.
Ang masakit po sa akin, ito, dito. Yung bukong po ito po kasi yung napuruan. Tsaka dito sa... Nakakalakad naman na po ako.
Ilang araw kang di makatayo?
Tatlong araw po, apat na araw. Simula nung May nineteen po. Kasi kailan ko lang po ito nakuha, kaya hindi po ako makapagpa-schedule kaagad sa inyo. Hindi na makuha kaagad itong sa orthopedic eh. Kaya ginagawa lang po ng tubayo ko. Kaya masahe lang po. Kung kaya na patayo-tayo tsaka binigyan ako ng pero pagka nakahiga po ako, tsaka nakaupo, hirap na hirap po akong
Hmm.
makatayo nung hindi talaga, nung walang alalay.
Nagkaroon ng mga spar. Na ma-double check, nalaglag sa ano eh. Ang nakita lang, sir, osteodegenerative change and mga bone spar are seen. So, base rito sa x-ray mo, ang nakikita ko naman dito, umusog itong ano mo, sir. Ito, umusog tong ano mo na to. Sa pagkakalaglag mo. Yung osteodegenerative change, ano ba ibig sabihin ng osteodegenerative change? Ito, nawawala ng sustansya yan, tapos ngayon, nagkakaroon ng parang rebaba yan. Yan ang ibig sabihin ng osteodegenerative change. Nagbabago yung posisyon nila, nagbabago yung itsura nila. Yun ang ibig sabihin ng... Ngayon, dito nga sir, ito, nagbago itsura nito. Yan, kaya masakit yung balakang mo rito. Ngayon, siyempre, Bunga ng impact yun eh.
Pagkakabagsak po.
Pagkakabagsak. Ah, ah, ah.
Oo.
Tapos, siyempre, ta pag umusog yun, tatamaan yung tinatawag nating spinal cord. Hanggat, hanggat fresh na fresh pa yung pagkakaano nun,
Eh, bilang napaupo.
talagang ma mananatili kang ano nun, parang plaster na plaster. Ayaw na ayaw mo yung gaganon.
Ah, uh, ay, hindi, hindi po talaga ako maka...
Hindi mo kakayanin.
Hindi ko, hindi ko po talaga kaya.
Ilang araw ka nang ganyan?
Simula nung May nineteen po eh.
May nineteen, twenty, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, plus six.
sixteen. Kaya na kaya. Kaya nakiusap na ako.
Magti-take ka pa ng ano nito, sir? Magti-take ka pa ng medicine.
Nagtitig ako nito yung uh,
Kasi, meron tayong tinatawag na mga longitudinal, longitudinal ligaments na nakabalot sa ano.
sa laman.
Hindi, hindi sa laman. Sa mga vertebrae, ba, vertebral body. Eto. Halika rito, Carl. Sa lakas ng impact, maaaring mamaga pa yan. Ito yung sinasabi kong mga longitudinal. Ayan, oh. Bu- buo yan, ha? Kasi siyempre, kailangan lang makita yan sa mga anatomy yan. Nagbago kasi, umabante ng konti yung dito niya sa mga L four, L five niya. Ngayon, siyempre, yung unang-unang impact, likod ng tumama. Siyempre, nan, nan, yan, yung mga puti na yan, may, meron yan tinatawag na spinal cord, nandyan yun. Diyan nakaposition yun. Ayan, ayan, dyan. Diyan nakaposition yan. Siyempre, pak! Eh, umat, umabante to. Siyempre, pag umabante to, tumulak dito. May ipit ngayon nandito. Ngayon, hindi ka pwede mag-squeeze-squeeze basta-basta. Hindi mo kakayanin. Yan, siyempre, mananatiling mamamagayan kasi nga nakatulak tong vertebral body. Yan, yung anterior longitudinal ligament. Yan ang masakit kay sir. Yan, oh. Yung mga yan. Yan. Ngayon, sir, sa tulong ng mga haplos-haplos, kita mo nakakaano ka?
Oh.
Kahit papaano nare-relieve ka.
Talagang inaano, inaano niya ako eh.
Yes. Ma- mananatili munang ano, mananatili munang ganun muna ang proseso hanggang sa tumagal. Kasi bago-bago, May, May no? May lang.
Oh, May nineteen po.
May nineteen, half, half month pa lang. Kumbaga, ang gagawin natin ng diskarte sa'yo, ipo-full body massage muna kita. Aantayin muna natin two to three months kasi very ano yan, very risking pakialaman. Pag natabig yung, kunyari, hindi, hindi yan M R I eh. Titignan kasi, dyan kasi, hindi ganong ma, sa x-ray kasi ah, S P A R C lang tsaka degenerative change. Pero siyempre, eh ako mas ano ko dyan eh. Ano kasi yan, delikado yan. Pagka namamaga pa yung spinal cord mo at naipit, maari kang manghina ulit. Maari kang manghina ulit. Ang gagawin ko sa'yo, massage and traction. Wala munang mga ano. Tapos balik ka rito, obserbahan mo ng two to three months.
Hindi lang, baka hindi na makabalik.
Flight ko na po sa Wednesday.
Sir, medyo delikado kasi yung ano mo, sir. Baka mamaya, mas stress yan. Imbis na nakakalakad ka na,
Baka mas lalo.
kaysa naman hindi ka makasampa sa ano, kung saan ka man sasampa sa eroplano. Ang gagawin natin, um, no worries, eh, alam natin ang gagawin natin. Mas gagaan ang pakiramdam niya. Sige, dapa ka. Dapa ka. Tanggalin mo muna yan. Palalambutin ko muna. Bago-bago pa eh. May kasamang lamog yan eh. Siyempre nalaglag ka, hindi ka naman uto. Pero kung nagbuhat-buhat ka lang, yung kagaya naman ng ito, nagbuhos ng mga ano, ng tubig sa ano, banyo, eh ikaw nalaglag ka sa kisame eh. Mang, mabande. Ang kalalabasan kasi noon, pag uh, N M R I mo, meron tayong tinatawag na spondylolisthesis. Ayan. Pero sa kanya mild pa lang. Kaya hanggat maaari, ipaliwanag ng maayos sa mga pasyente. Roy, massage mo muna. Huwag mong didiinan na. Palalambutin lang muna natin. Pag pinin, tingnan mo, pindutin ko to. O, kita mo? Believe me. Kumbaga, hindi tayo basta-basta hula-hula rito. Alam ko yung ano. Tingnan mo, isang ganun lang. Alam na alam ko na na hindi pa siya talaga pwede sa mga ano. Tingnan mo, oh.
Haplos pa lang yun.
Haplos. Ito nga, hindi ginanong ko nga lang, oh. May kasamang lamog pa yan. Tapos namamaga. Namamaga pa yung cover ng ano, yung pinakatalop ng ano, yung tinatawag na longitudinal ligaments. Sabihin na natin, hindi na namamaga yung spine niya. Naka-recover na. Pero yung, yung ano nga yun, sa pagkakausog nun, napakasakit para sa kanya, no? Ayan, oh. Huwag muna ako. Come on. Oh. O yan, may kasama sir, naka-video. Tama yan, i-record niyo yung buong proseso. Tsaka yung assessment, malalaman niyo talaga na bago ko yan karatihin, katakot-takot muna na pag-iisip. <laughs> Kumbaga, inaalam ko muna kung ano magiging kalalabasan pag ginawa ko yung method ko. Maaari kong patagalin muna yung ano, kasi paghihilumin pa natin. Eh ngayon, kita nyo, positive. Ganun lang. Sandaliri pa lang, maaray na. Kasi hindi tayo maliligaw dyan kahit hindi M R I yan. Sa mga x-ray pa lang, kabisado natin yung bone set. Pagkakasalansan-salansan ng ano. Tsaka ito, ang bata pa ni sir. Hindi pwedeng, hindi pwedeng ang lalaki nung ano, ang lalaki nung parang pagkaka, ano niya, tapos may mga nakaiwalay na, eh, mga bo, mga tawag ko, degenerative. Pang senior citizen po yun.
Wala pa sa senior.
Wala ka pa sa senior.
forty-seven lang ako, forty-seven.
Oo, tamo, halos konti lang agwat sa akin, sir. forty-seven lang sila. Pero sir, gagaling ka rin. Huwag kang matakot, gagaling ka rin. Hindi lang tayo muna pwedeng malakas na tirada. Hindi tayo pwede muna malakas na tirada. Magdidelikado ka. Okay, tagilid ka. Ang gagawin natin, very soft lang. Itutulak ko lang ng walang ano. Hindi katulad sa ginagawa ko. Ano to? May opera ka pala?
Opo, sa appendix.
Appendix yan?
Appendix, actually, appendix at saka gallbladder. Man, actually, ganito lang yan eh, natetano. May naiwan na ng buong dugo. Binu, binuksan ko.
Ang laki!
Oh, ito lang yan. Ito lang, maliit lang. Lumat.
Pag ano, sasabihin nyo rin yan, sir, kasi
Hmm.
hindi po pwedeng hindi nyo sabihin pag may opera kayo. Lalo kung bago-bago pa. Ito, laki na.
Hindi, matagal na yan. Matagal na yan.
Ganito kalaki, oh. Hindi na natin pakita, ha. Oh. <laughs> Pero gallbladder, okay lang yan.
Para nasa...
Pero kung kidney transplant, hindi kahit anong opera, siyempre hindi ko nakikita yung katawan nyo eh. Hindi ko nakikita yung katawan nyo. Hanggat maaari kung may mga biyak kayo sa katawan, siyempre, hindi nga natin nakikita. Eh pag mga ilang buwan pa lang yan, tapos kidney transplant, spine ano rin, mga liver ano, di ba? Maaari kasing makompromiso kung bago pa. At sa mga hatak-hatak natin, sa mga pagdiin natin, kailangan medyo maging aware din kayo sa mga ano. Kasi iba to, hindi to ordinaryong massage. Kung hindi lang, kung hindi ko lang napansin na ano ron, siyempre, yung method ko, i-apply ko. Pero siyempre,
Mahalaga talaga yung history.
yes, mahalaga yung history ng ano nyo, nangyayari sa inyo. Ito ang gagawin natin dito, parang hindi ko gaganunin yung kagaya ng ginagawa ko. Itutulak ko lang ng dahan-dahan. Relax ka lang, sir. Kaya pa?
Kaya.
Yan, kaya pa?
Kaya. Kaya.
Kaya pa?
Kaya ba?
Okay. Kabilang side. Ganun lang. Hindi natin talaga pupuwersahin. Tapos, sir, ituloy mo muna yung medication mo. Kasi under ka pa ng pamamaga. Namamaga yung balakang mo, nakit-, napansin mo, ginanon lang kita. Alam ko na kasi, kumbaga talagang may ganun ka pa. Kaya hindi ka pa pwede sa mga technique natin. Relax lang. Sige, kaya yan. Relax. Kaya mo pa?
Kaya.
Hmm. Okay, tihaya.
Sabihin mo yung tuhod mo, sir, kaya mo taas yung balakang mo, dahan-dahan lang. Tupi mo yung dalawang tuhod mo.
Tupi mo yung tuhod mo. Yan.
Okay, taas mo.
Yun.
Okay, baba.
Yun ang masakit.
Oh, alisin mo na, Roy. Alisin mo. Hindi pa talaga kaya.
Ay, yung sa puwet ang masakit sa akin.
Hindi pa talaga kaya. Hindi.
Sige, baba niyo na, sir.
Sige, sir. Higa ka. Explain ko lang. Talagang hindi pa talaga kaya. Kita nyo, unan lang yun, ha. Unan lang yung manipis. Malambot tong unan na to, eh. Kumpara sa mga ganito. Ano lang to, oh. Pero kita nyo, hindi niya pa kaya. Ibig sabihin, under ka pa ng swelling, hanggat maaari, wag na wag mo munang yung bibigla kang upo, iwasan mo muna yung mga ganon, yung matatabig ng ano. Tapos maglagay ka ng bandage sa kamay kung ikaw ay pupunta sa airport. Ha? Kung ikaw ay lalabas, tuturuan kita ng technique. Ito, kahit pa may compression o kahit pa may pamaga, safe to. Traction to, safe to. Okay, relax lang. Huwag mo lalabanan, ha. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Mm. Pag nasa likod mo, maaari kang maganon. Doon ka malumpo. Maglagay ka ng bandage dito. Bakit? Yun na yung... Pag nakita mo yung tao may bandage, hindi mo tatabigin. Yun yung pinaka-shield mo sa kanila. Kahit wala kang pilay dito, believe me, maglagay ka rito. Para kang kunyaring, pero, ang totoo, nandito yung injury mo para hindi sila lalapit sa'yo basta-basta. Yun ang technique dyan. Hindi, hindi, hindi ka kilala ng ibang tao, nasa airport ka, pila. Uy! Eh kita mo, isang ganun ko nga lang sa'yo, daliri. Um- umiinda ka. Paano pag natukuran ka na medyo, ano? Okay? Pagta pagtatayo ka, tagilid muna. Sige, tukod mo yung siko mo, baba mo yung paa mo. Baba mo yung paa mo. Yan. Tapos sir, magbaon-baon ka muna ng ano ha? Magbaon ka ng pau sa ano, para ito muna yung ano. Tapos, ituloy mo lang yung medication mo, anti-inflammatory o anti-inflammation or iba pang mga gamot na ibinigay sa'yo dyan, pansamantala. Yan lang muna makakatulong sa'yo. Pahuhupa ka pa nito sa'yo ng two to three months. Tapos, two to three months, pwede ka na mag-squeeze-squeeze niyan. nineteen pa lang to eh. Bago-bago pa. Tapos, lalambing-lambingin mo lang yan bago ka matulog. Paghihiga ka, bago ka humiga, ganun-ganunin mo lang. Abot mo naman yan, ganyan-ganyanin mo lang.
Hindi na pwede bumalik ng Martes. Pero
Ganon din eh, hindi pata... Ito sir, patatagalin lang to. Patatagalin lang yan. Na medyo nagmamadali ka lang sa ano, kasi akala mo simple lang yung nangyari sa'yo. Akala mo simpleng gumpog lang.
hindi talaga ako makalakad doon.
Kaya nga, gumalaw eh. Gumalaw, sir.
Gumalaw. Pag umusog kasi yun, yun na nga, in-explain ko na nga, alam mo rin naman, may spinal cord doon, direct to the brain yun. So, very sensitive yan pagka na, nadiinan, na, kumbaga, naitulak ng pa, ano, iipit yun. Kung may swelling pa yun, manghihina yung buong katawan mo, hindi mo kayang itayo yung mga paa mo. Ganun ang kalalabasan mo. Okay? Hayaan mo lang to, mag-brace ka muna ng ganito. Tapos yun nga, paglalabas ka ng bahay, yun na nga, mag, kahit walang masakit yan sa kamay mo, para iwasan ka kasi hindi nila nakikita yan, hindi nila alam yung nararamdaman mo.
Para iwasan ka niya.
O kaya ilabas mo na lang yan.
Dumistansya.
Yan ang pinaka-the best. Ilabas mo lang yan. Tapos, eh, siyempre, pag bandage kasi, literal na, uy, injury yung tao. Okay? Technique lang yun.
Thank you.
Pagaling ka, bossing. Okay.